Sabihin mo, kwento mo sa kanila yung pinagkakaabalahan mo.
Oh, nag-ano ako, nagre-review na for the bar exam.
Muling pinatunayan ni Victor Neri na ang pag-abot ng pangarap ay walang pinipiling edad. Sa edad na 49, matagumpay niyang natapos ang kanyang Juris Doctor degree mula sa University of Bohol, isa na namang tagumpay na naidagdag sa kanyang kahanga-hangang career bilang aktor, chef restaurateur, at ngayon ay aspiring abogado. Matatandaang noong Agosto taong 2024, muling napa-throwback si Victor at kapwa action star na si Jestoni Alarcon sa naging takbo ng kanilang showbiz career nang bumisita sila sa Sarap, Diba? Ang weekly talk show ng GMA7 na hino-host ni Carmina Villarroel. Doon ay ibinahagi ni Victor ang bago niyang landas, "Nagre-review ako ngayon for the bar exam," aniya. Sa isa pang panayam, isiniwalat ni Victor na una siyang kumuha ng ilang law subject sa New Era University, bago siya tuluyang lumipat at nagtapos sa University of Bohol.